Hello guys! Today matutunghayan ang yung pag-harvest namin sa aming langka. Ang binhi ay nakuha pa sa bukid ng aking kapatid, binigay lang sa kanya at yun, binigay dito sa kay nanay at tinanim nanay dito sa loob, sa likod ng aming bahay. Maliit na puno lang siya pero blessings na namunga. Yan guys, ang puno ng langka, nag-isang puno ng langka dito sa likod ng aming bahay. Ito yung tinanim ni nanay. Kapag mamunga siya ay dalawa, ganun lang. Pero malalaki siya. Ang first na bunga niya is last 2021. Yun, unang bunga niya yung September. At saka yun, nag-isa pero ang laki niya guys. At itong langka is ang tamis-tamis po ng kanyang bunga. Kasing tamis ng sugar po. Ayan. At 2022, hindi na siya namunga kasi yung daanan kasi siya ng bagyo. Kaya yan, mataas na ito nung puno. Pinutol lang kasi na ano siya, na tumba. Buti na lang survivor itong puno na to, puno ng langka ni nanay. Kaya yan. Yan, survivor siya nung nakaraang bagyo, bagyong Odette dito sa amin. Yan, kaya pinutol yung ano niya, yung pang-itaas niya para hindi siya agad-agad matumba. Ayan, para nagsaslant na yan ang kanyang puno. At saka namunga siya for the second time. Yung last 2023, yung naka-harvest kami ng dalawang bunga sa kanya. Ayan, it's a blessings to us na nabigyan kami ng bunga ng aming puno lang.
Where is mine?
Ang tag-iya.
Mo, wala.
Jackfruit.
Hindi ko na ubos.
Hari ako na eh. This one is mine.
Imo ya, be?
Yeah, ang may jackfruit. <laughs> Wow!
Mama?
Ara ako pakaon. <laughs> Sila tira yung porte beta. Amal beta. Amal na. Aba, wala tayo, wala na kanan. Ni, gutang to gali. Bye-bye. Hey, mukbang. <laughs>
Yummy. Weh!
Hari ako mukbang.
Hindi, wala ni Gayo.
Masipot ha? Sino?
Luna?
Wala na, bilin. Wala na.
Yummy.
Yummy, yummy. Ang gamay. Ang maliit na ano langka. Ayan. Ano siya?
Ay! Kay may
Siya ni mother. Wow, wala na ang langka ng gamay. Maliit na langka. Binibiyak na. Ni mother. Biyak time. Maliit na langka yan. Ayan. Wow! Oops. Wow! Tumot ba? Wow! Kanami. Wow, si mother una mag ano kakain kasi kanya yan.
Nga tilaw na nagligan ko buwan.
Sige, ano?
Nga namin.
Tamis? Tamis? Matamis na eh. Mami langga, oh, yellow, yellow. Baby. Wow! Yan. Mami, maliit lang siya pero ano, kaya yellow. Nanay ang una nagtilaw. Taste, mother. Wow, langka ni mother, yummy. Langka. Langka kayo dyan. Maliit lang siya pero matamis. Ayan, oh. Ayan po yung ulo. Yummy, langka. Langka ni mother. Ayan si mother, oh. Partida na yun. Nag-ano na ng kanilang mga <laughs> langka. Abo. <laughs> Langka kayo dyan.
Yan, dito na nilagay ni mother. Yung langka na ano, na hinog na. Kainin ko yung langka na malaki ang hinog kanina. Kinuha na ni mother kaya luto na siya. Basa na basa. Lambot na siya. Ang bango niya, guys. Ang bango. Luto na. Hinog na to. Malambot na oh. Na malambot na. Last time matigas pa to. Yung una kasi maliit, eh, last Saturday, hinog na. Nung Monday, hinog na to. Kaya kinuha na. Ngayon, Tuesday ni nanay. Buksan yan mamaya or next day pa. Kinuha lang niya doon. Nangangamoy siya. Nangangamoy ang mabango. Mabango ang amoy niya. Langka. Yung langka, slice na ni mother. Ayan, oh. Wow. Slice, slice kami ng langka. Yung malaking langka na kinuha na last sa Tuesday. Ayan. Yung gina-count-count pa. Yung iba. Ibigay na yan sa mga kapitbahay. Ang iba. Wala na siya. Ayan. Slice lang tayo. Ayan, oh. Slice, slice lang tayo ng langka. Yummy, yummy langka. Dalawa lang ang ano, dalawa lang ang ano niya, yung bunga. Maliit yung isa. Yung Saturday nandito at ito yung nung Monday. Kinuha ng malaki ito ni mother ng Tuesday. Ayan. Ayan si mother. Siya yung nagtanim. Oh, langka kayo dyan. Ayan na. Kinuha ni nanay yung langka niya kanina. Ayan, oh. Sarap-sarap niyan, oh. Maliit lang yan, pero ang kwan. Oh. Kulay. Langka kayo dyan. Ang sarap. Ang bango-bango pa. Langka. Wow! Cute-cute na si Lola, oh. Slice-slice na lang. Wow, langka. Ay. Malaking langka ito. Ayan na. Slice-slice na. Wow, langka kayo dyan. Slice-slice na. Ang laki-laki ng langka. Mabango.
Saka yummy.
Hindi na itong
Fresh. Fresh from the backyard. Oh. Fresh from the backyard ni Lola. Ayan.
Kaya ito
Ayan. Ibibigay na yan. <laughs> Dinala na, ibibigay. Ito yung sa amin. Ayan. Ang malaking slice is sa amin. And thank you, Langka, sa iyong bunga. Matamis. Next time, paramihin mo pa ang bunga para marami ang makakain. Doon na ang iba ibinigay na. Slice-slice na yun. Salamat, Langka. Yan. Ito na yung malaking langka na hinog na din. Yan, na-slice na ni Mother. Ito yung malaking slice. Ito yung malaking slice, oh. Yan, dito yung puno. Ang bango-bango, kahit na malayo ka, ang bango, oh. Malaking slice to, ay ang iba ay binigay na sa ano, sa mga kapitbahay. Yan. Kain po tayo ng langka. Ang bango-bango nito, fresh pa. Fresh from the backyard of Nanay Liti. Ayan. Yan, yan, yan. Malaki yan, oh. Ang haba pa. Kain tayo ng langka. Langka kayo dyan. Yummy, yummy.
Ayan, it's a blessings to us na nabigyan kami ng bunga ng aming punong langka. Ayan. At ngayon, for the third time, ayan, blessings din na namunga siya. Ito yung third na pamumunga niya. Ayan. Yung mga bunga niya, oh. Hindi na makuan kasi yan, tinago na sa plastic. Naslika na, lagyan ng plastic ni nanay. Kasi yung iba, ang daming bunga nito. Kaso, ayan oh. Yan, nagaganyan, umiitim siya at tumataktak yan sa lupa. Ayan. Sana lumaki na ito. Ito. Ayan oh, may plastic na dyan.
Third na pamunga nito. Third na pamunga ng aming punong langka. Blessings talaga na namunga siya ulit. Yan ang survivor namin na langka during sa Bagyong Odette at yung pag-harvest namin sa aming napakatamis na bunga nito. Ayan. Dito lang yan makita sa likod ng aming bahay. At ito ay tanim ng aking nanay, Leti. Ayan. Blessings na kahit na paisa-isa o padalawa yung bunga niya, pero malalaki siya at matatamis. Kapag ito ay namunga, nag-share kami. Kapag nahinog na, nag-share kami sa aming kapitbahay. Ayan. Yan. Thank you sa iyong bunga langka. More bunga pa to come. Thank you.